Lahat na content ko guys na pinaka-critical kasi umakyat kami sa pinakataas na bato guys. Yan yung pinakataas guys, so makita yung ano, Malubog Lake. Tapos ano guys, pumapasok kami dun sa loob ng butas guys. Ayan guys. Ayan guys. Pasok kami guys. So nakakatakot talaga sa loob guys kasi yung parang ano, parang nilibing ng buhay. Nakakatakot talaga guys. Hirap talaga gumawa ng content guys kasi papasukin mo talaga yung ano eh, yung delikadong lugar. Tulad nito guys, sa loob ng kuweba. Pinasok namin guys. Yan, nag-vlog kami. Hirap guys, sobrang sikip dyan guys. At saka sobrang dami ng ano guys, mga gandang bato dyan sa ilalim. Hindi ko na masyado nakunan kasi ano, umuulan kasi kaya madulas yung ano, madulas yung ilalim. Sa sunod na pagbalik ko dyan guys, pakita ko yung mga bato na mga ganda guys. Thank you for watching.